Good morning, good morning mga idol. Kain muna tayo. Ano? Ito yung ano ko, almusal ko mga idol. Oh. Paksiw na isda. Yan, ang tawag dito sa amin, ano, pinamalhan. Dito sa Negros. Yan mga idol. Konting kanin. Ganito lang. At saka paksiw na isda. Yun. Masarap. Misis ko ang nagluto nito mga idol. Sarap lang ni misis magluto ng paksiw. Medyo diet ng konti, kaya kaunti lang na ano ko mga idol. Kunting kanin, saka dalawang ano lang, paksiw na isda. Yan. So, simpleng buhay lang tayo mga idol, simpleng pagkain. Walang prutas mga idol. Pag nakaluwag-luwag naman, <laughs> pasensya na mga idol, sumubo ako na nagsasalita. Pag nakaluwag naman mga idol, bibili ako ng prutas. Yan. Sarap. Ayun. So hindi balance itong aking almusal mga idol. Kasi isda lang kasi at saka ano, kanin. Yun, ubos na yung isa. Ito may isa pa. Tamang-tama to mga idol. Yan.
Kulang ka na lang yung prutas kay may itlog man da.
Sarap talaga. Luto talaga ni misis ko. Paborito ko talaga to basta si misis ko eh. Nagluto mga idol.
Minsan, kalimitan kasi mga idol, hindi na ako nag-aalmusal. Diretso, nag-ano na ako, umiinom ako ng kape. At saka, pananghalian na. Ngayon, dahil nagluto, ang misis ko ang nagluto, yun, napilitan ako na kumain. Dahil ang bango ng ano, itong paksiw na isda. Habang niluluto pa lang mga idol, maano mo, malalasap mo ang amoy ng paksiw na isda. Napilitan akong kumain dahil sa grabe ang sarap ng ano, amoy ng paksiw. At saka misis ko ang nagluto. Kaya alam ko na yan, basta misis ko ang nagluto mga idol, ang sarap talaga. Iyon. Tested and proven ko na yan ng misis ko eh. Kaya hindi ko talaga pwedeng palampasin na ano, na hindi kumain na basta luto niya. Yan. Ay, salamat sa pagkain. Salamat sa pagkain. Okay, yun lang mga idol. Ubos na ubos mga idol. Buto na buto yung bilin. Ay, yung bilin. <laughs> Yung tira pala mga idol. Ayan, pasensya na kayo. Ayan. Ang bilin mga idol, tira yun. Ang ibig sabihin sa Tagalog. Okay mga idol.